Unang araw pa lang ng Miss Universe 2024 competition ay tatlong pasabog na outfit na agad ang isinuot ng kandidata nating si Miss Philippines Chelsea Manalo. Bago siya sumakay ng eroplano mula Los Angeles patungong Mexico, ay naka-jeans lang siya. Sobrang casual man kung iisipin, ngunit napaka-elegante kung paano niya dalhin ang kanyang airport outfit. Paglapag naman niya ng Mexico ay nakapag-change outfit agad ang Pinay. Suot ang agaw pansing Filipiniana na gawa ni Cary Santiago ay nakipagsabayan si Chelsea ng pasarela sa kanyang mga kapwa kandidata. Hindi maikakailang siya ang pinaka nag-stand out sa kanilang lahat. Nakaka-proud rin dahil first day pa lang ay ibinandera na agad ni Chelsea ang kasuotang Pinay sa Miss Universe. Pagdating naman sa hotel ay palit outfit ulit si Miss Philippines. Dito ay nakabanding din niya ang kapwa Pinay na si Victoria Velasquez Vincent na nire-represent ang New Zealand. Walang duda, isa si Chelsea sa pinaka nagningning sa unang araw ng Miss Universe competition. Ngunit tila ba hindi sang-ayon dito ang mga kapitbahay nating bansa? Ang Thai netizen na ito ay sinabing ang dumi-dumi raw tignan ng kulay ni Chelsea. May nagsabi ring hindi raw ito kagandahan. Ayon naman sa Vietnamese na ito, magaganda raw ang mga black na babae na galing Africa, pero si Chelsea ay halatang Photoshop. Samantala, kung ang mga taga North America at Europe naman ang tatanungin, si Chelsea ang pinakanagustuhan nila. Sa katunayan, hindi pa nga nila napigilang i-comment ang paghanga nila kay Miss Philippines sa official Instagram account ng Miss Universe. Kung ikaw naman ang tatanungin, sino para sa iyo ang pinaka nag-stand out sa day 1 ng Miss Universe? Agree ka ba na isa dito si Chelsea? Put your comments below. At upang maging updated ka sa kanyang laban sa Mexico, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.